Meron siyang tinatawag na 3 hole, no? 3, 1, 2, 3. Ano? Isa, 1, 2, 3.
Yeah.
Kani mo gina akong best friend. Gusto mo pangalan?
Hindi.
Din. Lailin din. Mo gina ako siya. Kuya ko mo siya mo sa una din. Duha ka ba ako?
Ano?
This me.
Use your gadget.
Yeah, I have gadget.
And this is the marker.
Yeah. Here I need a again checking.
There's only one rock. No? So, ibig sabihin, isa lang yung bato nandito. So, kung titingnan mo talaga sa kalagayan ng ano, area.
This stone.
So,
Maybe click out. Huh? This this maybe sign. Yeah.
okay, anyway.
This here positive line. Yeah.
Alright.
5 meter, 5 meter.
5 meter, 5 meters.
Yeah.
Wide, wide. The wide. So, ganito, sir. Okay. So, ito, bali, si sir is Koreano. No, English.
English na yun. English ka.
This is the Korean treasure hunter, right? The treasure hunter also. I am also treasure hunter, but I'm check the terrain ba? So only one rock stone here in the surface, no? So when I check, <clears throat> this is the ano, a little rock, but we have a marker here like this, no? Parang it's not a nature, parang gawa siya ng tao ba, no? For me, mahirap pag English eh. <laughs>
Unsa man sa man gyud
No? Marami siguro tayo manonood ng Amerikano. Ngayon, mga foreigner, kung mag-i-English tayo, no?
Unsa ni siya kanang ano lang?
Dili.
저기
Pero sige lang.
Lain yun.
Sign gyud siya.
폰 두 개가 있어.
Anyway,
Sa English, sign gyud siya.
oh, mahirapan tayo. Sign.
폰 두 개.
Actually, ma'am, ganito kasi, ma'am. Sige, Tagalogin ko na lang para hindi tayo mahirapan, no?
Sige, sige.
Tapos, kung sino may translator dito mag-English, hindi sila makasabot ng English.
Gyapon na sila kasabot og English. Oo.
Sila, mga Korean. Pero Bisaya, hindi rin, ah. Tagalog, wala rin.
Dili wala oo. Kita na lang magsinagtanay.
Tayo na lang.
<laughs>
Anyway, ganito. So, itong area to, Nag-iisa lang yung bato. Actually, nakalubog to.
Yeah.
No, nakalubog. Ibig sabihin, ang lupa dito nakaganyan hanggang dito. Di ba? So ngayon, nung binungkal to, sino nagbungkal ito? Sino nagbalot?
Guy, mag-ask ko kisa lahi. Kasi dati daw nakalubog daw niya.
Hindi, ito po, ito po, ito. Yan, yan.
Sa gilid.
Gilid.
Yeah, oo.
Kato nang pag-ani ni Mr.
Mr. Choi, do that.
Ah, Mr. Choi.
Yeah.
Yeah.
So, tinignan niya lahat yun.
Me first.
Oo, tinignan niya yung plaster ng ano, itsura ng ano, ng ano ba yun? Ng bato.
Bato.
Kung ano yung itsura. Na ito kasi yan.
Bilis na mo ko.
Una-una, yung terrain niya kasi, slope. Pagdating sa baba, meron dun sapa.
May sapa dito, Day.
Maliit lang, creek lang ba?
Maliit lang na creek.
Nabay sapa?
Dito, banda. Ah, dyan, dyan.
Where?
So, creek, no?
Here, side of
Kung titignan natin,
the direction is pointing to river.
oh, creek kasi ito eh. Creek. Pag sinabi to, creek to.
Creek.
Yan.
Oh, okay.
No, creek yan. Guhit. Guhit. No? Ngayon, ito sinasabi niya, malalim. Ito, mataas. Kasi ito yung mataas na to, ito yung bukid na yan, medyo mataas. Ang level ng lupa kasi pababa to eh, pag ano, no? Elevated.
Location is the level of the soil.
So, ganun yan. Ngayon, ito, ang ibig sabihin nito, na meron siyang tinatawag na 3 hole. No? 3, 1, 2, 3. Ano? Isa, na 1, 2, 3.
Yeah.
Yeah. This 1, 2, 3.
The hole.
This 1, 2, 3.
Oh, also 1, 2, 3.
Yeah.
1, 2, 3. And meron siyang maliit na, maliliit na parehas ng malalaki.
Yeah.
Ano? Isa, dalawa, tatlo.
The same shape.
Isa, dalawa, tatlo. Anong ibig sabihin? Bakit may ganyan? So, ibig sabihin, meron siyang tinatawag na deposit dito na tatlo rin.
There's the three deposit there inside in this site area.
Three deposit here in the site. In the site.
Okay.
So, ngayon, saan siya nakaturo? Saan siya naka-base? Allocation dito banda, no?
Location is here.
Dito banda. Yan, 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, ibig sabihin, supposed to be,
Okay. Ma'am, pwede ko na mapasahan later, ano?
ayan yung pinagbasehan niya, no?
Kasi nabili na siya ko.
Three deposit here.
Yeah. You thinking positive?
Yan.
Okay.
Ayun, no?
Thank you. I want checking.
You have a use gadget? You know how to use the, ano, your gadget?
I want looking for
Yeah. First.
Huh?
me
You have
Amo nang gimarkera ni.
Yeah. Oo.
already me checking finish.
Ni-detect siya.
finish?
Nag-detect ko na.
Ah, pero ginamit niya na.
But you want double checking.
Yeah, mo nang marker niya. Kaya diha daw nang reading sa iyang gadget.
Ayan ang marker niya. Okay. So, ganito, oh. Bigyan ko kayong tipa.
You see here.
Mula dito, diba? 1, 2, 3. Ibig sabihin, ganyan. So, almost magkakaiba yung sukat. Halos isang inches lang ng lalim, no? Pag sinabing inches is almost 3 meters ang layo ng bawat isa.
Okay.
Yan. So, ngayon, to. Ito na isa.
Marking.
Marking, isa. Ngayon, <clears throat> sunod.
Put marking.
Yan. On the spot to, ha. Grabe. No. So, ito, 3 meters din. Ibig sabihin, tatlo. Tatlo, 1, 2, 3. So, papasok niya dito. Yan.
Triangle na, doy.
Okay?
This one.
Ito pa. 1, 2, 3.
Oh.
Yan, marking. So, apat na direksyon.
Dai.
Ito pa.
Yeah.
1, 2, 3. Yan, ito. Here.
Ah, that's why there's mark there.
Oh, mga stick no.
Oo. Dito nag-detect ang ano niya.
Muna yung stick, oh. Ayan ha. So,
Here until here.
oh.
Checking but
Checking. So, ayan.
Oh, you
Basta, ang ginawa ko,
maybe 5 5.
5, 5. So, sinubukan ko lang yan, tatlo-tatlo ha. Kasi 3 kasi, 3.
Oo.
Every inches, siguro, tatlo yan, 3 meters na nga. Pero, subukan natin yung aura ng gadget kung gaano kalawak, laki.
Okay.
Ang kaya niya sakupin sa, kasi baka yung aura ng detector niya, nasakop hanggang doon.
5, okay.
O, kaya lumaki. So, susubukan natin na gadget ko mismo gagamitin ko kasi yung gadget niya, ginamit niya, yung gadget ko naman para confirmation.
5. Yeah.
Yes.
Confirmation lang ba?
Mm.
Para makasure ako kung tama rin yung reading ko.
Opo.
Na tama yung reading ni sir, no? So, ganun ang gagawin natin, no? Okay, ito. <clears throat> Okay, so ano to? Ito yung tinatawag natin stone map.
Yeah.
Stone map is isang mapa, no? Ibig sabihin, sir, ito naka-slide, no? Mataas to, di ba? Sir, ayun lupa to.
Mataas ah.
Mataas to, no? Tapos, nung hinukay nyo to, naka-expose to. Nasa labas.
Naka-expose yan, oh. Labas yan.
O, nasa labas. So, ganito yan. Tingnan mo yung pointing nyo, direction, no? Unang-una, bakit open to? Nakaturo kasi yan doon. Ito, lahat yan. So, ibig sabihin, itong mga to is a creek. Malaking creek nandun. Yung malaking creek, ayun, no?
Ito, possible. Ito, possible to, ano to eh. Directional to eh. Ito.
이 주인이 이거를 보고
Putol to eh, ano. Ano. Directional yan.
이제 했던 방법.
Ang open yan, pasa yan. Parehas na parehas siya doon, ma'am, oh.
다른 사람 못 보고.
May malaking creek, saka may mga guhit doon sa may ano.
알았지? 이걸
Ano, parehas siya. Parang replica lang siya ba? Pero naka-slide siya. Naka-slide to dahil nga ang terrain nito is pag ganon, pababa.
나는 겁을 줄라나. 나를 일로 끌고 가.
So ito, naka-pointing doon sa may, ang ano niya, ang mapping niya, nakapasa sa north. North. Ito yung north. Pasok sa north. Ayan o. Ito oh. Direction oh. Ano. Nakalihis to eh oh. Open to eh.
Ah, okay, oo.
Yan oh. Ibig sabihin, ang counter marker niya, ito na. Ano, yun oh, counter marker.
Ah, oo, yun ang direction.
Ayan oh. Open na kasi yun eh.
Ah, Ah, okay.
Yun oh. Yun.
Tama, tama.
Ano yung counter marker niya? No? Ito naman yung nagbigay talaga ng ano, ng clue, nandito talaga yung deposit. Ibig sabihin, wala na siyang pupuntahan pa, kung ba naka ano na, nakalock na ba, nakalock sa batong ito, yung deposit. So, tama to. Dito yan. Nasa north. So, base sa ano ko, base sa remapping ni Korea, ng Koreano, tama siya. Kasi base dun sa sign, no? Sa mga sign, based on remapping, so wala na siyang ibang pupuntahan kundi dito lang ang target, no? Ang pasabot niya, ang ibig sabihin nito, ang mga guhit na yan is may creek, malayo, malayo lang. Pero yung tatlong deposit, ibig sabihin, sa ganyang kalaki ng 5x5 ang sukat, for example pwede kasi ilagay dyan yung deposit ng tatlo. Yan ang ibig sabihin yan. Tatlong deposit ang nakalagay dyan. So ngayon, ang tanong, magkakasama ba sila? Yung tatlong deposit na yon. So, ang gagawin natin, i-check natin mamaya ng scanner. So, base sa aking remapping, tama yung ano, tama yung deposit nandito. So, tama yung ano, i-confirm ko na lang dito sa mga gadget ko kung talagang tama ano. So, gagawin natin. Ganito gagawin natin. So, ngayon, nagtusok ako dito ng ano, sir, ma'am, sa kaalaman ng lahat, no. Nagtusok ako ng GDI Wayfinder. Ang connection niyan, ground probe. Ibig sabihin, nakaka-detect siya ng gold.
Gold.
Yeah. Gadget.
AU, AU is gold.
Mm-mm.
So, frequency.
Yeah.
No? Same like you, frequency.
Yeah.
But wireless. Me, wire. With wire frequency. We have grams and kilograms here.
Ah, okay. So you can detect also.
Ibig sabihin, pag gramo, meaning minerals. A little bit minerals, gold patching dun sa ano, sa mga bato.
Yeah, okay.
Parang may mga ano ba, tinatawag na raw materials na metal.
Mm-mm.
No? Pero ito naman, gagawin natin, i-discriminate natin kung grams ba o kilograms. Pero para sa akin, mukhang hindi siya grams grams lang eh.
Okay.
Parang kilograms eh. So gawin natin, ito gagawin natin.
Check.
Same din ang procedure.
Did you understand?
Tingnan natin kung tuturo na lang siya.
You understand?
이게 백이 하나 더 있었지. 그거 안 가져왔어.
Ayan yung mama.
이거 한 개만.
Dili dyan. Tanawa daw dyan.
Ayan o.
이거.
Oh, turo di siya oh. Oh. Ay, ikaw jud ay gwapa.
Ay, gold si ma'am.
Ay, go. <laughs> Lagi na mo jud siya gold isuot. <laughs>
Ha?
Ikaw jud ay gwapa.
Hindi, okay lang, okay lang.
Yeah. Yeah.
Mabilis lang yan.
Link, call.
Ah, gold, gold, gold. Ayoko na onti, ma'am. Onti lang.
Oh, oro na daw konti.
Onti lang. Yan, yan, detect. So, ibig sabihin yan, nakadetect na siya. Oh. So, ngayon, ang gagawin ko, pag nag-X yan, ibig sabihin, tama yon. So, ang gagawin natin, kukuha tayo isang estaka dito, put here, no? Then, sukat ng lawak na kinukuha ng ionization mula doon sa gitna hanggang ganun. Malawak ba? Yan ah. Ayan oh. Yan. Bumalik. Diba? Ibig sabihin, tama yung ano. Tama na yung ano. Yung stick. Galing ng ano. Tama na to, tama na to. Ito pa. Diba? Ayan o. Mo, dito pa nga oh. Ayun oh.
이제 없으니까, 얘는 있으니까 이렇게 되고 없으니까. Again, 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 me move. One more.
Wa, isa, isa, Rick. Isa, Rick, isa, Rick. Atras gamay.
Okay. X가 나오잖아.
나오고, 돌 가까이 오고, 지나와 보면 돌아가.
Out. Yeah, okay. Out.
Hindi ganun po.
Mm.
Pag nakita na, andyan na. Kasi ang gadget, ma'am, hindi perfect 100%, no?
Yes. Oo.
Ilang porsyento lang ang accuracy niyan. Pero pag may nakita yung anomaly sa baba, may nakitang target talaga at mayroon reading na maganda. So positive talaga. Kung talagang maraming gadget na ginagamit na.
Mm.
Pero kung isa-isa lang, medyo alanganin. So kailangan tatlo, apat na gadget ang ginagamit.
Mm. Mm.
Scanner, locator, ganitong locator, yung katulad kay sir.
Mm.
So ibig sabihin nakatatlo na tayo.
Mm.
Posibleng meron na talagang ganyan, may laman na yan. Tapos i-scan pa natin.
Mm.
Mm.
So mas maganda may makikita tayo mga result bago natin i-excavate.
Yes.
Kasi kung turo-turo lang, tapos palalim na, bako ng bako, nagchichinage ka ng million-million na, lost money ba, lost money.
Mm. Yes.
Mm.
2.5 per hour good to.
Talaga. Di ba?
2.5 per hour.
So ngayon,
100%?
I'll try Tesla. This is the third gadget, the
This is the third gadget. And last is the scanner.
gawa ng Pinoy, no? The assembled by the Philippines.
15,000.
음.
Oh, so ayan. Gagawin ko meters lalim. Wide means width, lawak. Yung lawak. Kung saan lang siya pupunta. So gawin lang natin na 19 meters lang kasi 19 meters dito lang yan pupuntahan. Hindi na yan pupunta doon sa malayo.
Mm.
Hahatakin niyo lang dito lang talaga. So gold. Naka 24 karat gold tayo.
24K.
Ayan ha. So yan ang dinetect natin. Dalawa lang i-detect natin dyan. 24 karat tsaka tunnel.
Mm.
Yung void space. Kailangan natin i-detect yan. Okay. Yan.
Yung picture.
So ayan.
Wala lagi. Sign na lang ka signal.
Kanina, ganun pa rin.
Okay.
Oh. Ang tamang paggamit, ito. Ayan.
Pag gumagalaw siya, ibig sabihin, meron siyang ground balance na nidetect siya papunta doon. Yan. Mas malakas ang hatak doon, no, pag ano, no. So, ngayon gawin natin. So, saan ang punta? Wala siyang ibang pinupuntahan kundi dito lang. Kahit anong gawin ko, kahit maglakad ako ng ano, ayan, no. So, isa, dalawa. Ito, ang ikot ito, pakabila naman.
Good.
Oh.
Good.
<laughs> Good.
Oh, good.
Good. Kusog na kayo, tanawa.
Diba?
Yeah, very nice.
Kira to, tulo na ka gadget ha. Diya yun ang kuwan.
You see that?
Yeah. Thank you so much.
Oh. Tama, naka ano yan ha?
Tulo man na ka gadget.
Naka 90 degree yan. Mahirap umikot yan. 90 degree.
Kay duha, na kay duha.
Oh. 90 degree, oh.
Ikaunom nang niya.
Ibig sabihin, naka-bend ng onte. Mahirap siya umikot kasi naka 90 degree. Hindi nakapantay. Oh.
So fast.
Yan.
Na, kusog na. Doon na kayo.
Hinay na siya, oh.
Ayun na. Diya na. Tama na ninyo ni Mr. Choi nga 5 meters, 5 meters.
Slowly.
Sakto na.
Slowly.
Iyan.
Diba? Check. Diba? Ibig sabihin, nandito talaga yung deposit sa ano, gitna.
Tama ko. Cut ko. 5 by 5. 5 by 5.
Slowly. No turn.
I get four direction.
Confirm.
Confirm, oh.
Three gadgets ha.
Ah.
Again. No.
Muna yung ano niya.
이거 아, 여기.
Di mo siya kung unsa ang paggamit.
못 사게.
Ang lalim pala nito. May tubig pala dito. Mababaw ang tubig dito, boss.
Malalim.
Lalim ang tubig. Pero may tubod.
Wala nga
Line,
Ay, merong dating creek. Yan.
dyan.
Ano ni tubod dari din?
Maliit lang pero wala na.
Ay.
Ay, nagtubig sa inyo pagkaluto.
Ang tubig.
Mo ingon ni kuan po no.
Pumping machine.
Tubig mo ingon po.
Ha?
Mr. Choi ba na daw tubig po. Mo ingon niya.
Tubig, oh.
Ko naman ilang pumping machine.
Water, water.
Hindi water dyan.
Boulders. Many, the blue boulders. Many rock.
Water.
Many rock and water. The light blue is water.
Yeah.
Water, many source of water.
This letter.
Red is deposit. Here.
Red deposit.
Ibig sabihin malalim. Kasi elevated na ganun siya.
Yeah, very deep.
Very deep. Very deep.
Yeah. Me dream deep.
Oh, very deep. Deep.
Beef.
Yeah.
Malalim. Malalim, malalim.
Cement of big cement.
Ah, okay.
Yeah, inside. Me dream.
Ano ah? Malaki nga. Big, big tipo.
This positive red color, yellow red color good.
Big. Yeah. The yellow is mineralization.
Mineral.
Red is
Gold.
Red good.
anomaly. Yan.
Yeah, okay.
Open ka.
Confirm natin.
Ato gay
Me YouTuber. So many watching. <laughs> People.
Ah, so may watching you?
Yeah.
Oh, really? Thank you, thank you.
Yeah.
Kabalo gid siya.
People so many watching YouTuber.
Yeah.
Wow, I want meeting. I want meeting. <laughs> What do they
Ato de you meet.
Thank you, thank you, thank you.
Grabe mo na yung ikuan nga ma-meet niya.
Wow.
Na-meet niya na hinuon.
Nanonood pala siya sa akin, no? Watching, watching.
Ah,
Yeah.
Oh, watching me.
yeah.
Oh, no,
See?
Okay.
nagapalo din siya, nagapalo
Kasi kabalo siya.
Follow siya. Nakailan na
Ah,
Eh,
gani siya kay.
yan eh.
bistoy, oy.
Today I meet.
Thank you.
Oh, nice to meet you.
Thank you, thank you. Okay.
Yeah.
He is watching the vlog.
The small world gid ay mo duha.
Ako natin ito na.
Me dream, Japan, all dream.
Tayo na ano, Legend 3D. Gamit tayo dito sa
Me today only sometimes.
Magdaong na gani siya ng ano.
Lagi.
Only.
Kadugay Ay, niagi mag-ana mo.
Channel. Istorya ba?
Nanonood pala siya sa akin na ano, lagi yung Koreano. Kaya natuwa naman ako, no? <laughs> Lagi pala siya na nasubaybay sa akin. Ay, iba talaga. May mga fans pala tayong mga Koreano, no?
Kailan din siya sa imo manok.
Korean.
Koreana oh.
Today morning.
See that? You see that?
Oh, stop, stop. Signal.
Okay.
Good. Signal.
I give you this one. Okay, later.
Yeah. Okay.
Mga 50 feet. Pwede pa na.
Ay, yeah. Ito ang last time katong
Ah, kana. Pwede gani. Ang next na tao na.
Kaya ra ato.
Okay,
Sige, gyapon na ko.
Oh, sige, hawod man siya makuan dyan.
Oh, siya gyapon ang driver si
나는 영어
Kailangan siya sa oras ba?
하면 빨갛게 나와.
Okay na ko ano,
All.
Pa release.
Oh, stop.
Pareho pa sa proton.
All.
Pero secondary option ba itong scan.
Two, two.
Katong pagsabi ko na kay dili
Oh, lagi. Luoy kay dito siya sa imo ato.
Pero dili dili niya kawat-kawato lang yung oras.
Happy New Year or Merry Christmas?
New Year. New Year.
New Year?
Yeah. Maybe long time working.
After Christmas? Kuan din ni siguro no,
Maybe
magtaga
another place.
Dire lang wala.
Another place.
Ilahan mo ni diri sulod.
Dala na oh. Ay, mo agi.
Dire lang ang tabunan dire.
This
100. Yan, tabunan na dire.
Sige. 100 meter daw niya.
this this.
Dire ilahan mo ni tanan dire.